Dali! Dali! Ayan. Pa, dali! Dali! Dali na. Britney. Oh, wala gani kagiagawan. Diyos, kadami yan sa'yo. Huwag dyan, puti. Puti. Huwag kasi. Yan sila. Parang ano lang ah. Parang binagyo lang yung pagkain nila. Ang bilis. Si Ate Britney. Ayan. Yan yung agawan si Ate Britney. Ayan na. Yun lang. Salamat sa nagbigay ng mga tala para makakain ang mga magagandang at cute na mga tutatings, pati si Ate Britney, si Mami Mocha, at saka si Kuya Ek. Tutatings Group 1, Group 2, Group 3. Maraming salamat sa inyo, sa mga nagbigay ng mga tala para meron sila laging pagkain. Ayan. Maraming salamat.
Kahit papano, nakakain sila. Malalaki na po silang lahat. Britney. Yan. Si Liit. At saka tutatings ni Mami Mocha. Ang ganda ng para ka mga ano, wild na ano, yung lobo na wolf na sa Africa. Ayan, kanya-kanya na silang magtago mga katropa. Ayan na. Maraming salamat ulit sa mga sumuporta at nagbigay ng mga tala para sa mga tutatings, kang Mami Mocha, kang Ate Britney, kang Kuya Ek. Yan sila. Ayun lang, maraming salamat uli. Bye-bye. Yan, lalabas na sila. Ayun na! Labas na, labas! Lalabas na ang mga tutatings na mga cute, magaganda, gwapo. Dali na, dali na. Labas na tayo. Yan, tapos na silang kumain mga katropa. At magdilim na. Magdidilim na naman mga katropa. Natapos na naman ang isang araw para sa mga tutatings na nakasurvive. Yan. Maraming salamat uli. Hindi kami magsasawang magpapasalamat sa inyo sa lahat ng mga suportang binigay nyo sa Tutatings, Group 1, Group 2, Group 3, at saka kang Britney, Mami Mocha, at saka kang Kuya Ek. Maraming maraming salamat. Bye-bye!